Hey guys, good morning. Nandito tayo sa sagingan ng aking kuya. Tingnan nyo guys. Kawawa namang sinabit na kanyang sagingan. Hindi siya lumaki. Ito lang siya. Ewan ko guys kung anong sakit ng saging na to. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo, oh. Hindi siya lumaki. Ganyan lang siya. Bakit kaya? Sa lupa ba to o ano? Pero yung lupa, inabunuhan man niya, oh. Laging inabunuhan. Pero yung saging, hindi lumaki. Doon na side medyo malaki. Kita natin. Ito guys, hindi siya lumaki. Ang laki ng kanyang ano dito ah, puhunan. Ang laki ng kanyang pinag ano ng pera para pagtanim nito. Tingnan nyo. Walang wala talaga. Ito talaga sinabit ng ano, ng kanyang sagingan. Yan. Tignan nyo guys. Ito medyo lumaki-laki yung kanyang saging. Guys, pwede i-comment nyo lang kung anong sakit ng saging. Kung bakit hindi lumaki yung kanyang mga saging. Para malaman niya kung bakit nagaganito ang kanyang saging. Tingnan niyo guys, oh, hindi talaga lumalaki. Ito medyo malaki pero wala pa rin. Wala siyang inaani ito. Tingnan niyo guys, wala siyang nakukuha. Ito, lumaki man siya pero hindi naman ito makakababunga. Tingnan niyo, matanda na yung katawan niya, oh. Wala. Wala talaga siyang nakukuha.
Ano kaya guys, i-comment nyo kung anong dapat niyang gawin. Baka hindi niya lang alam kung bakit na-failure ang kanyang sagingan. Kawawa naman. Ito guys, ito lang yung ating content ngayon. Kasi kawawa yung kuya ko. <clears throat> Hindi talaga siya napagbunga. Oh. Kahit dito, medyo malaki siya. Pero hindi siya napagbunga. Ay, meron pala usa dun. May bunga. Isa lang. Dito, wala talaga. As in, wala. Hindi lumalaki, hindi lumaki. Matagal na to kanyang sagingan eh. Oh. Wala. Hindi talaga sila lumalaki. Kawawa. Kawawang kuya. Tingnan nyo, ang liit lang. Pero mga matanda na. Ang tanda na ng saging. Sige guys, comment nyo kung anong dapat niyang gawin or anong sakit ba ang na ano dito ng saging, bakit hindi siya lumalaki. Sige guys, thank you.